Magandang araw sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa aking munting channel. Sa video pong ito mga kapatid ay mayroon po akong ituturo sa inyo na isa pong karunungan. Kung hindi po ninyo mapapagana ang mga orasyon na aking itinuturo po dito, ay kailangan nyo po na usalin muna ang pampaandar sa mga gayuma na orasyon upang mapagana po ito. Pero bago po ang lahat, kung ngayon ka palang napadaan sa ating munting channel ay mag-subscribe ka na at pindutin ang inyong notification bell. Bago po ako magsisimula sa atin pong panibago na namang karunungan ngayon mga kapatid, alam ko po na ang iba sa inyo ay nagtataka kung bakit sa mga nakaraang buwan po ay hindi ako nakapag-upload ng video. Mayroon pong nangyari kasi sa aking channel. Nagkaroon po kasi ng violation ng aking channel. Kaya inaayos ko po. Mayroon pong mga video na aking idinilit sapagkat kailangan po. Huwag po kayo mag-alala sapagkat ibabalik ko po ang, ang mga video at karunungan na iyon. Simula po ngayon ay mag-a-upload na po ako palagi ng maraming mga video patungkol po sa mga lihim na karunungan. Nang sa ganoon po ay inyo pong magamit ito para sa inyong pang-araw-araw. Sa video pong ito mga kapatid ay ituturo ko po sa inyo kung papaano po paganahin ang mga gayuma na orasyon. Ganito po kasi yan mga kapatid. Mayroon pong mga tao na sadyang nakapagpagana ng mga orasyon sapagkat sila po ay nagpupuder. May mga tao rin po na mahihirapan na makapagpagana ng mga orasyon sa gayuma. Kaya naman, sa videong ito ay ituturo ko po sa inyo ang isang karunungan upang inyo pong mapapagana ang mga orasyon na akin pong itinuturo dito, mga orasyon po tungkol sa gayuma. Nang sa ganoon ay magamit po ninyo ito para po gayumahin ang taong inyong minamahal. Pero huwag po ninyong kalimutan ang aking paalala sa lahat po ng aking mga video na huwag pong gamitin ang mga karunungan sa gayuma sa panlalamang po sa inyong kapwa, sapagkat ang mga gayuma po kapag ginamit po ninyo ito sa kasamaan ay sigurado po ako na mayroon pong masamang balik ito sa inyo. At kapag gagamitin po ninyo ito sa kabutihan, Para po mahalin kayo ng taong inyong minamahal at siguraduhin po na pananagutan po ninyo ang mga tao. Ang tao na inyong gagamitan ay wala pong balik sa inyo. Kaya naman sa video pong ito ay ituturo ko po sa inyo ang isa pong orasyon na kailangan po ninyong uusalin sa umaga at sa gabi. Nang sa ganoon ay mag-, mapapagana po ninyo ang mga orasyon patungkol po sa gayuma. Ito po ang orasyon na aking ito tinutukoy na inyo pong babanggitin araw-araw. Actum, actum, irigo, litim isum, Christum, libera mea, malo igusum. Yan po ang orasyon na kailangan po ninyong dasalin gabi at umaga, nang sa ganoon ay inyo pong mapapagana ang mga orasyon po sa gayuma na akin pong naibahagi dito sa ating channel. Lagi pong tandaan na palagi pong gumawa ng kabutihan sa ating kapwa. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Marami pong salamat sa inyong panonood at pakikinig. God bless po sa inyong lahat.